So, ayan guys. Good afternoon o magandang hapon. So, ayan guys, nakita nyo. Pupunta kami sa ano guys. Pupunta kami sa Ayala Circuit. Tingnan mo yung asawa ko, nag-antay. <laughs> Punta kami dun sa ano. <laughs> Para kang ano dyan.
Akala ko nasa likod ko pa.
Ah. <laughs> Bilisan ko daw. <laughs> Aray ko. Mag-jogging daw siya guys eh. Ah.
Lamang sinasabi niya.
Ang ganda dito guys sa Ayala Makati. Sa circuit po ito guys. Marami dito nagja-jogging. Lalo pag umaga. Pero ito hapon na. <laughs> Biglang nagyaya yung aking husband. Today is Sunday. So yan guys. Pero hinihingal talaga ako. Grabe. Hingal ang inabot ko. <laughs> Ang ganda dito. Ito yung lugar po ng Makati area. Malapit lang din naman to sa lugar namin guys. Kaya namang lakarin. Kaya lang hinihingal kasi ako pag sobrang haba ng nilalakad ko. So ayan guys, tatawid na tayo. Hmm? Oo nga eh. Doon tayo o papasok muna sa loob. Doon muna tayo. Oo. Kasi maliwanag pa. Pag mamaya, maano na, madilim. So, <laughs> yan guys, nagumpisa na yung asawa ko mag-jogging. Ah, diba? Yan ang gusto naman niya. Matagal, magtagal na nagyaya. So, yan guys. Ang ganda po dito. Mall po yun guys, oh. Yung banda doon, Ayala, Makati. So, ang ganda dito guys.
Layo na ng asawa ko. <laughs> Balik, balik, balik. <laughs> Balik, balik. <laughs> Balik, balik. Feel na feel talaga niya lakas ng hangin kasi sariwa din ng hangin, guys. <laughs> Feel na feel.
Ano tumatakbo ko?
Ah? <laughs> Oo, tuwang-tuwa talaga siya eh. <laughs> Mm, dami dito nag-ano, dami sasakyan. Mm. Iniwanan na ako ng asawa ko. <laughs> Nandoon na siya. Oo, di ba guys, tingnan niyo, ang daming nag-jogging dito kahit hapon. Oh, marami talagang tao dito. Nagbabike. Ayan ho. At nandun na yung asawa. Ang dami talaga nagja-jogging dito kahit umaga at hapon. Mga jogging pa. Dito sa area lang daw ang nagja-jogging sa gilid na to. So marami akong masasalubong guys na nagja-jogging. Magpamilya, mag-asawa. O ano. Wala na yung asawa ko. Iniwanan na ako. Diba guys? Yun, balik. Nakakatuwa yung asawa ko.
Ba't ka natawa?
<laughs> Pagod ka.
Ito mo ito. Ilagay mo sa ano ito bag. Baka mawala.
O, sige na. Feel na feel talaga niya mag-jogging. Eh na, malayo na siya. Di ba guys, ang ganda dito. Hala, sarado. Ito kasi may nagko-concert kasi dito guys. Oh. Inanuhan. Tawag nito, may harang. Siguro may gagawin. So yun, ang dami ng tao doon na banda sa dulo. Ayan.
So, hanggang dito lang ho guys. Thank you for watching po. Abangan nyo guys yung iba pang mga video ko dito sa aming pag jogging sa hapon. O, di ba po? Kaya, hanggang dito na lang po. Abangan nyo po guys yung ibang video. Thank you for watching.